Hi guys! Good afternoon. Today is, ano ba yun? Friday. It's, and we are going to Camiguin. So we're gonna go there for, wala lang, mag-chill-chill. <laughs> Charot lang. So pipista ka, uh, pupunta kami kina, ano din, kay Inday Katok bukas si Fiesta doon. And yung main talaga namin purpose, kahit bakit kami pupunta is, wala lang, mag-island hopping and everything. Kainit ba, uy? The sky is very, ah! Init kaayo. Yun, so dito na kami sa Balingoan. So after here, pupunta na kami ng port. Kasi sasakay na kami ng barge. At ang barge is one hour. Papunta kami in one to two hours. Dito tayo sa pedestrian kay kay unsa man. Okay. Yeah, <laughs> yung mga dulog. May mga family na papuwi. So let's go. And uh, we are approaching the pier. Yung uban daw na kauwi na. Tayo papunta pala. Dito mga pasalubong center. Ito mga sasakyan. Sasakay dito ng barge. Kaya nagla-line up sila. Kami doon na kami mag-ano. Ayun guys, nakapasok na kami sa bahay ni Kuya. <laughs> So this is the port. Ito yung noon, oh, dito kami nagtat parang holding area. Pero karangin, hala, doon na pala. Bago na di ay. Yun yung port ng Chorba. Ah, yung mga ship-ship, mga sasakyan. So we gonna go there. Ito yung tickets namin. May terminal fee po na fifteen pesos. Uy, bitaw. <laughs> Malayo na pala. Sara doon yung gate, oh, para doon na. Yun ang isla ng eh, Camiguin. Yun. The island of Camiguin. Ah, it's a new port here sa Balingoan. Yan, ang ganda na po tignan. Pero wala pang mga display like foods. Kasi bagong-bago talaga. Yung mga ticketing booth na doon sa gawa, wala pa nag... Maganda dito kasi meron silang kids playroom. Ayun, oh. Yung mga bata pwede dito mag-play. Pwede dito maglibang while waiting for the ship. Yan. I don't know kung basta may oras mo largaan eh. Yan, ah, second floor pala. I don't know, baka mga office-office din dyan. So, ito mga passengers kung saan maghintay for the next trip. Ayan. Bongga. Hi guys! We're now heading to our barge. So, after two hours of waiting sa holding area. Dito ba yung may dumaan ha?
So, oh, yung mabugyagian ba? Yung mabugyagian ka na. So, we are hoping na sana ay maglarga na. Okay. Pagod na.
Ipakatulog ra dahil ka dito, Soy.
Pagkatulog, katulog ko. Pila mo to ka minuto po eh. Mga kasama namin passengers. Yeah, maliit lang. Let's go. Na, aliit pala. Kala ko yung malaki. Let's go. Ah! Egg. Okay, papatay, papatay gutom. Pa. Palipas gutom na. Mm. Boiled egg. Guys, it's night already. So, parang three hours kasi kami nag nag-travel sa dagat. Ayan.
Pero man bidira, San Roque ra man ni.
So, welcome to
Dili pa.
welcome to Camiguin. Ah. Alan, so parang two hours kasi kami nag-travel. Ano si Memsh? Ano ba siya kakuha?
Vlogger po siya.
Ha?
Vlogger po siya.
<laughs> Naroon din sa kulo, ako wala pa. Yan, so pupunta kami kina Inday Katok bukas, magpesta kami ngayon. Pupunta muna kami sa friends at uh, ka, uh, relatives ng friends na uh, sinamahan ko. So mag suri-suri muna kami dito, magsuri-suri, magsuri-suri, magala-gala.
Motor paritahan, motor.
Ayan. Ito na mga ano, yung mga barge. Ayan. So, we, we uh, nakapunta naman kami dito sa ano, sa Camiguin, but that was two thousand twenty-two, twenty-one, I guess, na nag-P B B si Brenda. So nandun kami punta dito. Nag ano kami, nag pag-check kami kay Inday Katok. So I miss their house and their sa pamilya niya kay kasi napaka-jolly ng family din Inday Katok. So hindi namin ano kung anong sasakyan namin. So baka may mga tricycle dyan na ano. Let's go, let's go. Let's go guys, we're here now sa bahay kung saan kami magstay.
Wala lang dito, ambience lang. Hindi na lang.
Meron tayong mang inasal.
Thank you so much
Chicken inasal. Ayan. Hindi na ito kami.
to the people who prepared this <laughs> ano, hapunan.
Oh, kalabi ba niya eh. And bangsi na pinirito. Mm. Ito yung suka, this favorite of everyone. Ayaw kong, <coughs> si Dino hindi siya gunanin.
Ano?
Alam, luran siya. Si Scarbo, di siya siya suha. Ano sa masaya di sa anad.
Gabi mga mga gamit si Didong man.
Oh, silang balay na gipang padala naman dito tanan. Hi guys! Good day! So ayan na, so andito tayo, kagigising natin and ang ganda ng tanawin, no? Oh, it's dagat. At yan, nakikita niyo, that's Mantigue Island. Pupuntahan namin yun tomorrow. So ngayon, magla-land tour lang muna kami. And ah, mag-breakfast kami ngayon. So meron tayong eh, itlog. Meron tayong humba. <laughs> Heavy na yung mga ano natin. Another hamonada natin, hamonada ni ininit lang namin. And meron tayong oh, di ba? The um, tuyo. Ito rin. Ininit namin ito. Ito yung ulam namin kahap kagabi. Init lang namin. The bangsi na isda or the flying fish. And suka. <laughs> So, ang mangyayari ngayon, we're gonna have our land tour. Dito lang kami sa um, Church Ruins, Sankey Cemetery, then Santo Niño na um, pool, Soda Pool, dalawang, ano ba yun? Dalawang, tawag ito, dalawang um, falls, and uh, isang para mangroves na, uh, mangroves na mag, ano ka na, magdadaan ka sa mangroves, then uh, magandang liguan din, malinaw na water, and uh, I think yun lang yung pupuntahan namin sa parang seven yung pupuntahan namin. So pupunta din kami doon nila kina Inday Katok sa lunch dahil fiesta sa kanila ngayon. So magpiesta tayo doon. And kagabi, kinabihan, pupuntahan ko yung friend ko dito. Medyo sa Binuni lang. So doon tayo mag siguro mag-dinner and then mag chit-chat, mag mag chika-chika, ganun ganon. So itutour natin itong Camiguin since we are here. So kasi yung pagpunta namin dito, pinuntahan na namin namin sa Santo Niño, yung, yung Soda, hindi namin pinuntahan yung mga other falls. So I'm so very excited na puntahan yung ibang falls, yung mga ibang tourist spot para naman mas nalibot ko yung Camiguin. Yan. So yung Mantigue, nakapunta na ako dyan, pero I love to ano, be back there. So bukas yung island tour natin. And uh, meron kasi silang ano dito, Naked Island. So hindi na namin pupuntahan kasi parang para din naman siyang Agutayan Island na no, wala, walang, basta ay, sobrang init. Pero maganda naman yung mga views views. Pero diyan sa Mantigue, yung pupunta talaga namin doon is yung yung doon na magsabaw ng mga seafoods, magkilaw. Yun yung pupuntahan namin. Mm, coffee. Ah, sarap talaga ng kape sa morning.
Ah, so, let's turn around. Let's, ano, enjoy Camiguin vibes. <coughs> Ubo na ko. Hello, Camiguin.